Guys, hindi talaga maubos-ubos yung mga pulis na nangungotong dito sa mga motorcycle riders. Pinagkakaperahan talaga nila yung mga motorista. Ang masakit pa dito, yung iba, wala naman po talagang violation pero pinasunod nila dun sa towing at pinapili pa kung gusto ba nila yung may ticket o wala. Syempre kapag may ticket, 1.5. Kapag walang ticket, mas mababa sa 1.5. E nabuking ito ni Congressman Busita, nagsumbong yung mga motorcycle riders na nahuli. Yung iba kasi wala naman talagang violation. Tara mga pare kayo at panoorin natin kung paano ito action na ni Congress Manbusita. Kayo yung iniskortan, mga ilan kayo? Siyam kami, kaya lang, apat lang yung kami nakapunta rito nung araw na yun. Ha? yung iba, iba po, ibang araw na po sila nahuli. Mm, kaya, ang ginawa, iniskortan kayo? Opo. Pinasunod po, pinasunod po kami sa Central Market. kayo? Opo, sa, sa impounding area. Saan kayo natikitan? Doon na so po. Sa lugar po ng St. impounding. Pagdating po namin sa impounding, tinikitan po yung motor namin. Nasaan na po yung bus? Kayo yung in ng pulis. Opo, papunta po ng Central Market. Walang ticket? Wala po. Tapos, pina-impound down? Opo, at doon kayo pinagbayad. Iba rin po yung impounding, iba rin daw po yung ticket namin sa violation. So tinanggap namin yun kasi so, yes. namin lisensya namin and then yung susi yun, kinuha po nila. Doon sa impounding? Opo. Magkano binayaran ninyo? 1.5 po pagka gusto rin namin may resibo. Yung iba po, 1K. Anong siyempre? pinili mo? Siyempre, doon po tayo sa may resibo. 1.5? Opo. Ikaw. Sa akin po, hindi po. wala po ako ayon magbayad ng 1.5 kasi usually yun, so yung binayad kong 800, discounted na daw po yun. Bargain na po yun. Eh. Parang nabili ng saging sa palengke, no? Opo, okay. Ikaw 1,000, isang libo, walang resibo. Opo. Pero yan, so matotal, iniskortan kayo ng police, no? Opo. Opo. Tapos, di in-impound, pinagbayad. Kung gusto walang ticket, isang libo. Kung may ticket, 1.5 ang babayaran mo. Opo. Opo. Pero ikaw, nakapakiusap, 800 na lang. Ba okay ah, mabait din naman pala ano. Sorry. Sa sir, 13 binigay ko, okay. binalik ko siya. No? Magka binayad mo? 13. Sabi ko, hindi. Ah, sabi ko 15 daw eh. Sabi ko, pwede bang 1490 na lang kasi kulang eh. Oo. Kulang na 10 pupi ko. Binalik sa akin naman. 1K. Okay. So sayo gusto ay, mo may resibo. Opo, para may mapakita ko sa inyo dahil gusto ko nga po ng. Sa hmm. iyo naman ay eh, dahil wala kang pera, pwedeng 800 na lang. Sa iyo naman, okay, naman ko okay, Ibig sabihin, pati si Mayor Lacona, niloloko ng mga to. Mm -hmm. Eh, bakit ka mo? Eh, papanong sasabihin hindi niloloko ang mayor ng Maynila? Eh, wala namang resibo. Walang basihan, di ba? Kasi yung kung hindi na ako nagkakamali, yung private towing company, may share ang lokal na pamala ng Maynila. O di pwede nilang i-declare na hindi kayo nahuli. Yung mga walang resibo, ano? Ang ma-declare lang nung time na iniskortan kayo ng polis, ikaw. Kasi may resibo. Ikaw, anong nangyari sa'yo? Iniskortan din ng polis. Kasama mo ito. Mga ilan kayo? Pito po pito kami nagreklamo, pero siguro mga 12 po kami. Mm pito lang po silang nakaklamo. Kasi yung iba ayaw ng abala, di ba? Opo, opo, opo. Nung may nareceive akong video, nakita doon yung mobile, pinadala ko kay General Ibay. Ang sagot ni General Ibay, ayaw kong hindi magpakita ng ebidensya sa inyo eh. Baka sabihin nyo, binobola ko lang kayo. Yan yung na-receive kong video ano. Yes. Sir. Yan oh, no? may mobile no. Pinadala ko kay General Ibay for your information, Jen. Hindi pa rin nagbabago ng estilo ibang mga pulis natin. Good morning, sir. Papaimbestigahan ko po 'yan. So dahil may commitment si General Ibay, yung problema ninyo papaimbestigahan niya. Okay? Kaya hindi tama na magpapail tayo ng complaint sa IAS dahil kung magpail tayo ng complaint sa internal affairs service sa IAS lumalabas wala tayong tiwala kay General Ibay klaro sa inyo hihintay natin kung anong resulta ng investigation na gagawin ipagagawa ni General Ibay now kaya ko kayo ipinatawag ang advokasya natin pag mali ang ginawa sa inang police o enforcer hindi kayo kailangang masakripisyo. Ako ang magbabayad ng danyos para sa inyo. Okay? Ang importante, kaya gusto ko kayo makarap, eh hindi kwentong barbero. Nakita mo yung kwento ng mga ito, pare-pareho, pati yung kwento ng isang iniskorta ng pulis. Magkakamukha eh. Kaya hindi mo pwedeng sabing imbento. Pero natawa ko dito ah. Parang bumili ka ng... Parang kang bumili ng isda sa palengke ah. Tumawad ka ng ano. Ang nakakapagtaka dito, paulit-ulit na lang. Paulit-ulit, nag-commit si General Ibay, papaimbestigan General naman yon, magtiwala tayo. Okay? So, magkano binayaran mo? Doon po impounding, sir, 1.5. Hmm. Yung pong sa violation, actually sir, hindi ko pa talaga nakukuha. Okay. Ibibigay ko yung gastos ninyo doon sa impounding kasi hindi ibig sabihin kung may violation kayo, hindi ibig sabihin kinukonsente ko kayo. Ang polis dapat tama ang trabaho. So malinaw na malinaw, mali ang trabaho ng polis. Biroy mo, i-escortan kayo doon. Samantalang ang tamang trabaho ticket. Okay, sige. Ipagpalagay. Hindi mali ang ginawa ng polis. Eh anong silbi na na kayo, nagbayad ka ng 1.5 dahil may resibo. Siya naman, nakiusap 800. Siya naman, may higit 1,000. O ikaw, magkano? Isang libo rin, ikaw O, oh, one kay din Parang palingke, ano O, oh, ang niloloko nito Ang lokal na pamala ng Maynila Niloloko din itong mga kawani ng towing Yung kanilang big boss At kayo naman, pinagsasamantalahan Nitong mga ito, karamay ng pulis Na dapat ang ginagawa, tama Hindi pwedeng itanggi ng polis Na sila ay walang kabahagi doon Kasi hindi naman tayo kahapon lang ipinanganak Bakit pilit nilang ginagawa yung mali kung hindi sila nakikinabang. Di ba? May porsyente yan. Magkano sa'yo? 1.5. Sa'yo? 1.5. Bajari? Sana gawa mo ng sendi. At pakita ko lang kung resibo Hindi ko kailangan resibo mo. May tiwala ako sa'yo. Ito muna, 1,000. Ito sa'yo, 100. 800. Bigay mong 1,000. May discount siya. Ikaw? 200. 1,000. Sir, may dagdag na kwento lang ako. Ako sir, kasalukuyan na pa yung eh. Meron ng ano, meron ng mayon yung emission. Wag mo na ikwento. Ang usapan dito, mali ang trabaho ng pulis. 1,000 din sa'yo, sir. Magkano siningil sa'yo? 1,000 po. 1,000? Sa'kin po yung 1,500. 1,500? Bigay mo yung may pangsukli ka ba dyan? Wala po, sir. <laughs> Wala akong dala. O. Oh, may limandaan sobra. Opo. 1, 2, 3, 4, 5 kayo Pupunta tayo sa MTPB Idudulog natin kay Ka Wilson Na mali ang ginawa sa iyo Sa inyo Ng pulis At ng kanilang towing personnel Wala ako sa posisyon Para sabihin iabsolto kayo Kapatid, sumama ka din sa amin Iba ang kwento nito eh Sino nakausap nito? Brother Jerry, Jerry. Brother, brother. Si Brother Jerry ang nakausap mo. Ang mali naman dito para sa inyong kaalaman, yung pulis na humuli sa kanya hindi marunong magbasa ng rehistro. ng sa akin No? Ang rehistro ni kapatid may 8 Eh nahuli siya May 22. Kaya ang iniisip ng pulis, expired. expired. Pero ang pulisya ay pinatutupad ng LTO kung ikaw ay May 5 ang rehistro mo buong month of May authorized mong gamitin hindi considered expired tanong dito bakit hanggang ngayon hindi masupil ni General Ibay pero yung inyong kaso kung saan ang kayo ng polis in impound kayo kung may resibo 1.5 kung wala pwedeng 800 pwedeng 1,000 iniimbestigan na niya hintayin natin ang resulta yung kanya naman may rehistro, no? mali ang pagkaintindi ni polis, pinatikitan ka sa MTPB. Tama? Tapos in-impound ang iyong motorsiklo. Sa impounding, magkano binayaran mo? Ibo po sir, wala rin po resibo. Ah, isang libo din, walang resibo. Bigyan mo. Baka kayo. Hindi ito trabaho ng congressman. Bago lamang tayo naging congressman, advocacy yan ang pagtulong. Kung titisin ko naman kayo, parang tinalikuran ko yung advocacy yan. Okay? Pero yung mali ng pulis, hindi natin pinapalampas. Sampa tayo ng ng kaso. Kaya lang talagang itong mga gumagawa ng mga ganito parang mabigat ang pangangailangan ano alam na ng social media pero pilit pa rin ginagawa idodulog natin ito kay Kawilson para doon sa inyong mga tiket si Kawilson ang magsasabi kung dahil na abuso kayo mali ang trabaho ng pulis eh dapat kayong absoltuhin ang makakapagdesisyon niyan si Kawilson ang tinatawag na public service hindi ibig sabing may mali kayo aabusuin kayo ng polis. Kung ipagpalagay may mali kayo, dapat ang trabaho ng polis tama, hindi ganitong sistema. Kasi malinaw na malinaw, nagkakapera lang sila. Magkita-kita tayo sa MTPB. Sa city na po? Oo, nando si Ka Wilson. Brother, kasama ka doon. Dalawang issue mo, yung mali ng enforcer at yung mali ng polis. Para isang pasada lang, kasama natin sila, punta tayo kay Ka Wilson. Hindi ko kayo kinikonsinte kung may paglabag kayo. Pero, dapat tama ang trabaho ng Police Malinaw sa inyo Okay Pero siyempre, Kung nahuli kayo ng polis binagmulta kayo Malaking halaga Pero tama ang trabaho ng polis Wala akong pakialam At wala akong may tutulong sa inyo Pag nando si Ka Wilson Swerte natin Kapag wala Swerte nyo Malas ko Ay siyempre Alangan namang abalahin ko pa kayo Di ako na lang Magre-resolva ng problema nyo Kaya po sa inyo Kailangan diba? nando siya Para ko ano Ay kaya manalangin tayo Ano Alam mo Pag minsan malas minsan may swerte. Pero mas madalas yung swerte sa gumagawa ng mabuti. Diba? O, game na. O, magkita tayo doon. Sige, mag-ingat, mag-helmet. Yung sa'yo, sumama ka rin. Pagkagaling natin doon, babalik tayo dito. Basta yung problema mo, i-resolve -re natin lahat. Kaya lamang ni ko na magkaharap tayo para malinaw na yung ating inaaksyonan, hindi kwentong barbero. Wala ka naman dapat ipag-alala kasi wala ka namang ikinukwentong inimbento lang eh. At makikita dito sa ticket at saka dito sa ORCR ng iyong motorsiklo. Okay? Galing ka na sa legal, boss. Ka Wilson. Yung mga pulis natin, panay na panay pa rin ang pag-escort. Ito po, panay-panay din po. Kapo po, namuli po, SPG. Napadala ko ng tao para uli yung main. Hindi. Itong mga nandito ang riders, siguro sa labas na lang natin kausapin. Asan yung kasama nyo? Ako, na po na Sige. Hello. Ka Wilson. Po. May mga kasamang riders. in ng pulis. Alam ko ka Wilson, hindi niyo tinotolerate yun. Opo po. Kasi ito nga kahapon, dinitiktik namin na dahil nga may allegedly na meron daw pagbabayad daw. Sabi ko lahat yung bayaran dyan. po lahat. ng pulis. Halimbawa ka Wilson, na para itong mga ito, iskorta ng pulis sa impounding. Opo. Kung gusto mo walang ticket, 1000 Kung may ticket, P1,000. Sino may sabi? Yung babae po nag-asahid Sa Yung babae? Ba? Si, sa kanila kami si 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 magbabayad si po. Si oh, yung kasama ko oh, namin, si... si, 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 um, si brother! Oh. Pinapayrapan mo ng mga batang. Ganito ano, marami sila, nasa labas yung iba. Mm -hmm. Ang style, brother, iipunin sila ng polis. Ano Motor? Motor? Hmm. I-escortan papunta sa impounding. Teka lang, bakit, bakit sila iniipon? Anong kaso? Halimbawa ay eh, expired race ro. Iipunin, i-escortan. Verify mo nga to, kasi kayo ng boses to. Tapos, ang offer sa impounding, ah, ah, nandito si kapag nagbayad ka. ka ng 1,000, walang yeah. ticket. Yeah. Mm -hmm. Kung may ticket, 1,500 ah, ang babayaran mo. Ah, ticket. Dahil ang gusto niya may ticket, 1,500 ang binayaran niya. Saki, ano nga to, kasi unang una iba yung OBR eh. Ito po yung binigay sa akin na nagbayad ko ng 1 pound. Pwede mga naman, lutang sa akin ito. Oo. Ito 5. So, tinted ko. Ito naman, gustong makatipid, nakapakiusap magkano? Ito, tutubusin mo pa ito. 800 na lang. Yung babae na yan. Walang resibo. Tapos wala resibo. yung babae na yan. So, ibig sabihin, brother, ang niloloko niyan, lokal na pamahalan, pati yung boss nila. Hindi dapat ano. Walang ganun yung Pag violation, violation, ba ka. Mm. Diba? Marami yan. May sampo yung barkadang, yung nahulin. Kasama po no? namin na po. Kaya lang iba, ay na rin po nakabala. Hindi bakit kayo pinalo ng polis? Anong, Anong, violation? Ano sa'yo? daw ang violation mo? Uh, bali, ang violation ko pinakita mo? Uh, LTO portal po, yung po Hindi, si yun, si yun pwede yun eh. LTO Bawal daw po yung Hindi po. Pwede yun. Hindi po. Allow po yun. Allow oh, po yun. Allow po yun. po Portal. Opo, nilagay po yun. Ito yun. Ito yun. So yun. Tin, tapos ko, tinikitan ko. ka. Ano mo namin yun? Asan yung na yun? Yung ticket Ay, sa Ay, wala yun. na pong ticket sir. Nagbayad na po kasi. Hindi, may ba? ticket na OBR dapat yan. Hindi, tinikitan ka pa rin, di ba? So, Opo, ano? nagbayad na po ko dyan sa kwan Ah, nagbayad ka na? Sa Manila wala. po. Wala ah, okay. Nagbayad na. Pero ibig sabihin brother, hindi dapat siya Hindi napaluiso. dapat siya inuli kasi may portal oh, siya. Ano portal siya. Eh. Kaya nga dalawang issue sa kanya. Ang bawal yung pinitsura mo yung ORCR mo. Hindi, dalawa nga ang issue may niya. Iniskortan, pinagbayad sa impounding. Okay. Anong pinili mo? May ticket o wala? Wala. Po. So magkang binayaran mo? 1,000. Oh, see? Pwede nang palusutin o discarte yan yun. Po Ikaw? 1K. So yan ang problema, brother eh. Ginagamit ang lokal na pamala ng Maynila para kumita at umabuso. Ngayon, oh, yung Manila. issue ng mga ito, kausap ko na si General Ibay, yung hmm. polis, yung mobile, papaimbestigahan. Kaya yeah, hindi na, na, na kami mag-file ng complaint oh. sa Internal Affairs Service. Yung, ito, po, ito, sinil, ito dapat tinatanggal sa trabaho yun. Kasi maraming pampahirapan tao yun. At saka, kakontsaba ang polis. Hindi mo pwedeng sabihin, Ka Wilson, na hindi kakontsaba ang polis. Hindi, Dahil, hindi, ba't hindi. ang sipag huli, hmm. Tapos, walang resibo. Siyempre, kung walang resibo, pwedeng i- right. No, wala niya. na yon, wala na yung perang yon, yung nakolektang yon kasi wala naman Buti basis sa resibo ka. Salamat no. sa iyo ah. Mm, kasi nakausap ko oh. na po si isa pong staff ni oh. Kernel Pero ito, brother, hindi mo masisi. Siyempre, Don't una mali ang trabaho ng pulis. Pangalawa, kung tayo nasa posisyon nila, mas gusto nila yung oh, makatipid. Oh, tama naman oh. yan. Pero ang both timeline ng brother, director, mali yung trabaho ng polis. Lalo pa katulad niyan. Magkano minoltahan mo dito? Ah, dito 300 po ako sa... 300. Pero yung abala, hmm. yun ang problema doon. Hey, actually, hindi nga pwedeng walang OR, sir, kasi nga mayroon hey, bang portal. Po. Eh. Portal nga. Oh, oh. Which is allowed. Ay, ni congressman yan. Which is allowed. Nandiyan ba? Ang bawal, na yung pinicturean ko yung ORCR nakilipo. mo, yun ang bawal. Pero pag galing sa portal, hindi eh, yun. mo pwedeng do, no, hindi mo pwedeng. Wala na mali 'yun. Hindi e portal 'yun ng inaalaw ng LTO. Allowed 'yun. Kasi galing sa system ng LTO 'yun eh. Hindi naman natin mapapasinungaling ng yung e-portal. Hindi pwede mo iano. Wala namang ibang may hawak nung kundi LTO. Una-una, pag manghuhuli tayo, dapat may dala tayong panikit. Exactly. Sa usapang public service, hindi dapat ito valid eh. Yun, dahil ang tamang trabaho, kung saan ka nahuli, tinikita unless, ka ng polis. Pwede lang eh, ito, para sa eh, kaalaman nyo lang ha, iniwan mo motor mo, motor ka, di ba? Inimpound, dahil obstruction illegal part. O sa titikitang, kasi pounding natural, wala naman ako titikitan dahil unattended nga eh. Opo, Pero naka-violate ka, naka ka. O ba wala kang helmet, dito kita titikitang. Ito, kaya lang kinonsider ni director yung problema mo, may mali sa trabaho ng oh, polis. Mali yun. So okay ka na, ikaw bayad na, 300. O sino pa yung ano, teka lang. Bayaran na 300. Sino yung same story, hindi nga. Yun dinala. Dinala Magkasama oh, di Oo oh, yan yeah na yung ticket mo Kasi yeah, yeah. mali yan eh Hindi e. yung apat na magkakasama so, Teka lang Sa katinikitaan tinikitan oh, oh, yun na Dapat dun sa site At the time of apprehension exactly. Dapat yan Hindi kinukonsente Yung paglabag ninyo Ang problema lang Procedure Mali ang trabaho ng pulis Kaya kayo inabsulto Pero pag nahuli kayo At tama ang ginawa ng pulis Walang ganitong mangyayari. Walang absulto Malinaw yan ha Brother Ikaw dun din tinikita sa impounding Okay Kasi so, dapat yung ata na, Ha? mo pa sa compartment? Hindi, balikan mo. Para, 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 balikan na lang. Diyan lang naman yata. Dala mo ba yung saka mo? Okay, sa yung mo, na, mo Katukan mo muna ang ulo mo Uliwala. bago mo ka umalis. <laughs> Kunin mo muna para isang trabaho tayo. Na naman. Stress na naman kayo. Hindi, kaibigan ko naman kayo. Kaya lang mahirap yung kwento De, kasi, eh. kasi ano eh. na yung magkakarap. kasi. Nakakapi yung motorista. Tama naman yun. Eh. Hmm. Tapos sir, ang concern ko pa, itong mga kasama ko, karamihan ang kas. Okay, ang maganda lang dito sa MTPB, pag mali ang huli, Basta ganito sir, ah, kahit saan mangyari, kahit di sa Maynila, pag hinuli ka on the spot, dapat on the spot, tikitan ka. Doon ka titikitan. At yun ang dapat. Unang-una, anong karapatan mo manghuli kung wala ka panikit? Ganun na kasimple <laughs> kasi, yun. Kasi kung, kung i-honor ng MTPB, yung ganung practice, kung ako tambay, papara oh, ako dadalhin. Hindi kahit barangay tanod, hindi <laughs> kahit barangay tanod, pwede mang uli, tapos si <laughs> i-turn over ko na lang. meron. Diba? Kaya yon malinaw yung pulis at yung kawani ng towing nagpapartehan sa pera. Bakit kamo katulad ng 800 niya, yung 1000 niya, yung iba ninyong kasama, walang resibo eh. Pwedeng paghatian na lang yun eh. So, ang niloloko nung kawani ng towing at nung polis, yung boss ng towing, lokal na pamala ng Maynila, PNP Organization, at mga motorista. So, na kayo. Yung sa towing ninyo, sacrifice na lang ako oh, dahil kawawa kayo, di ba? Binayaran ko na kayo. So, pwede na kayong umalis. At magpasalamat kayo kay Director at kay Kawinson ang magiging mentality ng motorista, hindi gagawin sa babaya nang hindi alam na nasa taas. Ah, Kaya na nga namin sa inyo, pag may mga ganyan, manindigan kayo, huwag kayong matakot. Kasi paano natin masusupil yung mga ulul kung kayo matatakot? Kinukotongan ka, kinutongan ka na, tandaan mo lang pangalan, huwag dito. Nadi dito ka, patatawag ko na yon. Yar ko pa sa inyo. So ganito ha, hindi natin masyadong abalahin. Kayo hintayin niyo ako sa labas. Okay. Yung danyo okay. sa pag-absent pa, niyo babayaran ko. Okay? Pag-uwi niyo, i-take note niyo yung time na to. Syempre busy sina director, baka nag-advice na sa baba, pero pwedeng human error o whatever na overlooked, tapos after 2 years 3 years mag reflect sa oh. LTO may problema kayo so, so dapat i-take note ninyo okay, na, ito na nga eh ganun kayo kuhanan nyo kayo yung picture yung, yung camera yeah, nyo no. lagyan nyo ng pecha may oh, tama, marks. tama. Oh, oh, ako oh, na ako na magsi selfie sa inyo hindi na ko ba tayo ko yan yan <laughs> yan, yan. <laughs> um. selfie <laughs> o oh, yan selfie yan ha o oh, kasama yung o oh, yan 1 2 Oh. Pag nag-appear yan, just in case lang naman. Pasa-pasa pasa kayo. Just in case Kusura. lang naman na nag-appear. Pasa-pasa kayo. Oh, Direk, ito po yung pumunta kami dito nila, Congressman, o. Oh. Sabi niya okay na, bakit lumabas po sa LTO? Ikaw, may problema ka? Ibang issue nito.